O,
Meron po ako narinig na mga kwento-kwento na mahiwaga na po yung maximum. Yung iba, opo.
na mahiwaga. O, mahiwaga na yung maximum.
Opo, yung iba lang po nakakatakas, kaya hindi na lang po nakakabalik.
Meron mga nakatakas, di na nakabalik.
Opo.
Ayaw mong maging witness namin para sabihin mo kung ano yung mga kalokohan dyan. Baka makatulong sa'yo si Senator Tolentino. Baka hindi ka na makasuhan kung tutulong ka sa amin.
Bahala po kayo.
Ha? Bahala ka na daw. <laughs> Gusto mo ba yun? Ikaw lang maipit dito.
Opo.
Ha?
Ginawa ko naman po yun eh.
Ah, ganun.
Opo eh.
O, sige.
Ayaw mo nang marinig si Senator Padilla para sa iyo, pagkalinga, pagmamahal.
Siya po bahala.
Tanungin si Michael Cataroja. May ginamit ba ang salamin sa iyo natatandaan? Paki-open ng microphone.
Wala po.
Walang ginamit na salamin.
Opo.
Paano man manasabing walang ginamit na salamin? Nagtatago ka dun sa ka ba nakatingin?
Sa baba po.
Sa?
Sa lupa po.
Sa lupa, sa karsada.
Opo. Kung meron po silang ginamit, makikita po nila ako sa ilalim.
Hindi ko maintindihan. Kung may
Kung meron po silang ginamit na salamin, makikita po nila ako sa ilalim.
makikita ka. Ano yung kinakapitan mo? Propeller?
Classes po.
Ha?
Classes.
Ha?
Classes.
Chassis, hindi mainit.
Hindi po.
Pero nung lumabas ka sa truck, sabi mo, ang sakit ng likod mo, tapos ang init. Di ba?
Hindi po. Tumama po sa bakal yung likod ko eh.
Okay lang yung bakal, hindi nainit.
Hindi po.
Oh, kahit walang gloves.
Opo.
Okay. Pinanindigan mo ba yung sinabi mo noon na may mga nag-usap-usap ding iba na kaya natin tumakas dito? Na nag-usap-usap kayo, may narinig ka, yung iba hindi nakabalik, yung iba,
Opo, meron po. Meron po ako narinig na mga kwento-kwento na mahiwaga na po yung maximum. Yung iba, opo.
na mahiwaga. Oh, mahiwaga na yung maximum.
Opo, yung iba lang po nakakatakas, kaya hindi na lang po nakakabalik.
Meron mga nakatakas, di na nakabalik.
Opo.
Paano man nasabi nakatakas? Baka naman
Ano lang po eh, kinukumba lang po eh. Pinapatay na lang po eh.
pinapatay na sa labas o sa septic tank.
Opo. Sa labas, hindi ko lang po alam kung sa labas o sa loob.
Ay, yung septic tank, narinig mo yon?
Hindi pa po.
Ah, hindi. Alam mo naman yung septic tank, ano yon? Poso Negro.
Opo. Opo.
Alam mo kung saan yung septic tank doon?
Hindi po.
Hindi mo alam kung saan yung septic tank. So, nakarinig ka ng sitwasyon na may mga nakatakas na hindi na nakabalik.
Opo.
Kaya napakahalaga po nung inyong sinasabi sa amin ngayon. Kasi sa akin pong palagay, Eh doon nagkaroon ng lakas loob si Kosa, si Michael Cataroja, nung nakita niya na wala ng keeper doon. Kasi nagulat ako nung sinabi niya wala na siyang makitang keeper. Eh ba, parang imposibleng mangyari yon dahil sa loob ng 3 taon ko sa Bilibid, eh, laging may keeper. Sa maximum, wala pang keeper. Ganun ba, Michael? Wala kang nakitang keeper?
Wala po.
Ah, ano lang, sino lang nandun? Ika lang.
Opo. Ano po, nakakawit po sila sa may OT. Mga ika po.
Oh, eh, oh, layo mo ng opisina eh. Ibig sabihin sa brigada, wala.
Wala po.
Ah, ganun. Medyo may problema nga yun, Chairman. May problema tayo sa usapin na yon. Pero hindi na natin pagtatalunan pa yan. Ang kailangan na lang po siguro, sir, eh, ayusin po natin. Opo. Tanong ko na lang po ulit si Michael. Ano ba talaga, tol? Ako bilib ako sa isang salita ni General Catapang dahil sinabi niya sa amin na kahit anong mangyari, puproteksyonan ka niya. At nagulat ako, buhay ka pa. Oo, talagang maraming salamat, sir. At meron kayong isang salita. Kasi yung ginawa mo sa panahon namin, totoo yung sinabi mo. Pag ganyan ang ginawa mo, pinerwisyo mo yung buong populasyon. Medyo madidisgrasya ka, Michael. Eh sana, tanawin mo yan na utang na loob mo sa bureau. Kasi yung ginawa mo, nalagay mo sa alanganin talaga yung bureau. Lahat. Pero ang maganda lang dyan, nakita namin ngayon. Nakita namin kung ano yung mga dapat namin gawin para hindi mangyari ito. Dahil ayaw naman namin sisihin yung bureau lang. Sa totoo lang, ngayon, narinig namin, 51,000 na. 51,000 ang populasyon. Ete, sa amin tumatama ito. Kasi ibig sabihin nun, eh, medyo napapabayaan namin kayo. Pero sana, aminin mo na talaga, ano ba talaga ang nangyari? Yung totoo.
Sumakay po ako sa truck.
<laughs> Tibay talaga nito, Chairman. <laughs> Ayaw talaga umamin. Talaga sa truck ka talaga.
Opo.
Ah. Sa palagay mo ba, may makakalusot pa na katulad mo?
Hindi ko lang po alam.
Ikaw lang talaga yung pinakamagaling sa palagay mo.
Hindi ko po alam.
Pero talaga, alam mo, Michael, nahirap talaga maniwala doon sa sinasabi mo eh. Pero eh, ganun talaga, ayaw mong umamin.
Alam mo naman madadagdagan ka ng sintensya dyan.
Opo.
Medyo matagal-tagal kang mababadset dyan. Alam mo naman yon.
Opo.
Ayaw mong maging witness namin para sabihin mo kung ano yung mga kalokohan dyan. Baka makatulong sa'yo si Senator Tolentino. Baka hindi ka na makasuhan kung tutulong ka sa amin.
Bahala po kayo.
Ha? Bahala ka na daw. <laughs>
Eh, si Senator Padilla nagtatanong eh. Sa'yo lang nakatingin, Senator Padilla.
Eh sabi ko kasi, baka matulungan mo siya. Kasi, alam mo, natulungan mo na kami. Ito yung positibong banda, ha. Natulungan mo kami lahat. Natulungan mo ang mambabatas. Natulungan mo ang bureau. Nalaman namin kung ano ang problema. Kami naman ngayon mag-iisip kung paano kayo matutulungan. Ito, binabasa ko nga, gumawa ako ng bill patungkol sa regionalization ng Bilibid. Kasi ayoko naman na malayo yung mga bilanggo sa mga pamilya nila. Kung po pwede, ilapit na lang sila kung nasan sila. Kung taga-Bisaya sila, doon na lang sila makukulong sa Bisaya. Kung taga-Mindanao, taga-Mindanao. Pero hindi namin pwede palagpasin to. Trabaho naman namin yun. Dito, ang maiipit dito, ikaw lang. Yung mga gwardiya dito, masususpindi lang yan. Nandito yun, nabasa ko, masususpindi without pay. Ikaw, madadagdagan ka ng sintensya. Kapag hindi natin ito nalaman, kung saan nanggaling ito, kung paano mo ginawa yung pagiging mahiwaga mo, hindi matitigil to. Sabi ko naman sa'yo, tutulungan ka namin kung tutulungan mo kami. Total, tinulungan mo na kami lahat ngayon. Tulungan mo na kaming dire-diretso. Gusto mo ba tinulungan mo kami, ikaw lang maipit dito? Gusto mo ba yon, ikaw lang maipit dito?
Opo.
Ha?
Ginawa ko naman po yun eh.
Ah, ganun?
Opo eh.
O sige, kasuhan mo na to.
I will take this opportunity po, sir. Total, nag-resign na po ako. Sana po, yung pong Mandela Rules, yung po sana ang ipatupad para naman po magkaroon ng karapatan yung mga PDL. Kasi yun po yung inayos ko po, sir eh. Yun po yung inayos ko. Marami pong nakalaya dahil nga po, actually nga po ngayon, sana po nandito si IDPD. Meron po akong nakita dyan na
Ano po yun, for the record?
si Ma'am Kapanang, 1 year and 6 months na pong nakalaya po yung PDL natin. Hanggang ngayon po nandun.
Yun ang pumalit sa'yo, yun ang pumalit sa'yo.
Hindi po siya po yung record section natin. 1 year and 6 months na pong nakalaya yung PDL. Kung hindi ko pa po nakita, ngayon pala nakalimutan po siyang i-calling.
Nakapag-tamark na po siya, tatawagin na lang po siya sa gate. Hindi pa po nagawa. Marami na rin pong matatanda na sobra na pong tagal. Meron na nga po dyan na 20 years old pa lang po siya, nakakulong na, abay 68 years, 80 years old na po siya ngayon. So bali po 60 years na po siyang nakakulong. Marami pong ganyang mga cases.
Lahat po ba ng ito ay yan, sinasubmit nyo ng report kay General Catapang for him to take notice of this?
Yes, yes sir po.
O yan naman pala eh. So si General Catapang na siguro magre-respond dyan. Is it being done, sir?
Opo, kaya lang po, may isa po tayong magandang pag-usapan. Kasi po, nung naglabas po ng panibagong desisyon ng Supreme Court na lahat ng mga heinous crime eh hindi na po good for GCTA, yun po, doon po nagkaipit-ipit. Kaya ang ginagawa ko po, pag sabi ko, sentence served na ito, pino-forward ko na po sa Department of Justice. Pero dahil nga po sabi ng USEC doon na DG, may problema tayo kasi kailangan i-challenge natin ito sa Supreme Court. Bakit sila naglabas ng panibagong desisyon na maiipit ang karamihan ng mga preso na sentence served na at hindi natin mailabas dahil nga may nilabas na desisyon na naman na bago ang Supreme Court na mapapahinto ang paglaya ng mga sentence served.
Senator Padilla is recognized.
Opo, Chairman, mas maganda po yun po ang bigyan natin ng pagtulak. Yung patungkol po dyan sa pag-iimbestiga doon sa mga septic tank. Yun po siguro, General Catapang, ang bigyan po namin ng atensyon ng committee ni Chairman Tolentino sapagkat yan po ay matagal ng usap-usapan sa Bilibid yan na talagang yung septic tank na yan, eh, may pagka-horror yan. Kaya mas maganda po talaga kung talagang bibigyan nyo ng permiso na magkaroon talaga ng investigasyon dyan. Kasi para po sa akin, itong kaso ni Michael Cataroja, ano na ito? Wala nang pupuntahan to, Chairman. Oh, ayaw naman makikooperate ni Michael eh. Siguro doon na lang po tayo sa original na issue talaga. Yung issue dyan eh yung septic tank eh. Kaya po sana, sa tulong po ng University of the Philippines, malaman natin talaga kung meron ba talagang mga... Matagal ng kwento yan sa Bilibid na doon talaga ang disposal. So, yun po, Chairman. Maraming salamat po.
Paano yan? Gusto magsalita? Teka muna, teka muna. Ano
Hihingi po sana ako ng paumanhin sa lahat po ng viewer na humingi po sana ako sa lahat ng viewer na nadamay po sa ginawa kong kalokohan.
Oh, sige, sige. Si nakikinig Senator Padilla.
Pasensya na po kayo.
Humihingi ka ng paumanhin.
Opo, sa lahat po ng mga viewer na nadamay, lalo na po sa mga kausap ko, sila Commander na naibiyahe po sa Sablayan.
Kaya sige, sige, Sputnik.
Opo, ay sana po ay mapatawad niyo ako sa ginawa ko kalokohan.
Nausap ka na ba uli ng mga kagang mo? Kung galit ba sila sa'yo?
Hindi pa po. Siguro po kasi nadamay po sila eh. Lahat po sila nadamay.
Lahat sila nadawit, nag-away, ano pa hindi ka marinig?
Lalo ko, nabulabog po lahat ng maximum.
Pero wala pang kumakausap sa'yo na sige-sige, Sputnik.
Wala pa po.
Nakabukod. Pero pinangako, oh, sige, tuloy mo yung sinasabi.
Kaya po sana sila Commander Anthony Serrano, sila Joel Capones, Boy Morales, humingi po ako ng pasensya sa inyo. Sana po yung mapatawad niyo ako. Lalo na po sa Sputnik, mga kausap ko. Sana po yung makatawad niyo ako. Yun lang po. Maraming salamat po sa mga viewer na kumutulong sa akin. Lalo ko ay Idol Robin Padilla. Ay salamat po sa'yo.
Hingi ka ng patawad kay Senator Padilla o nagpapasalamat?
Salamat po sa sinabi niya kay General Catapang na iligtas daw po yung buhay ko. Ginawa.
Buhay mo, paano?
Secure na po yung buhay ko. Kasi baka po meron ko sa akin mangyaring masama.
Eh, sinabi naman ni Senator Padilla na susubaybayan niya na walang mangyari sa'yo masama.
Maraming salamat po sa inyo. Yun lang po.
Ano ka bang gusto marinig na tugon kay Senator Padilla?
Wala po.
Ayaw mo marinig na. <laughs> Bakit ayaw mo marinig? Nagpapasalamat ka tapos ayaw mo na marinig ang boses niya? Ayaw mo nang marinig si Senator Padilla para sa'yo. Pagkalinga, pagmamahal.
Siya po bahala.
Tol, bahala ka na raw.
Chairman, etong batang ito, eh, ituturing ko na lang itong anak-anakan ko. At naintindihan naman natin yung nangyari sa kanya sapagkat sabi nga ni General Catapang, masyado na silang overcrowded doon. At si Michael, isang representasyon ng mga bilanggo na talagang hirap na talaga sila sa loob. Sa totoo lang po, napakahirap isipin na nagpapasalamat din ako kay Director Angelina Bautista at inyong hindi ipinasinungalingan. Kasi nung una, magre-react na sana ako eh doon sa mga sobrang paghihigpit ba. Yung bang ang tingin ng mga tao, ang bilibid eh torture. Hindi po yan. Talagang naniniwala po tayo na meron talagang sa United Nations talaga na yung Mandela Doctrine na sinasabi na ang bilanggo, ang tinanggal mo lang dyan yung kalayaan. Pero yung karapatan nilang mabuhay, kailangan natin ibigay. At yung mga ganun na kasiyahan po sa bilibid, eh bitayin na lang niyo ako dahil guilty rin ako dyan. Dahil nung panahon ko, talaga hong marami kaming kasiyahan dyan sa loob. Pero bawal yan ng alak, bawal yan ng droga. Pero kasama namin yung mga asawa namin at hindi naman ho yung bawal. At isa lang ho ang asawa ko nun.
At hindi ho yan dapat ipagdamot sa mga bilangguan. Pero siyempre, iwasan natin yung droga. Talagang hindi po talaga dapat yan. Pati yung alak. Pati po nung panahon namin, yung sigarilyo, pinalalamon namin yan sa mga naninigarilyo. Sana ngayon gawin nyo pa rin yun. Opo. Eh, hindi naman talaga dapat yun. Wala ka na nga makain, maninigarilyo ka pa. Ngayon, sa iyo naman, iho, pasensya ka na. Eh, hanggang doon lang kami ni Senator Tolentino, doon sa siguraduhin na walang mangyari sa iyong masama. Pero hindi namin kayang pigilin yung kakasuhan ka talaga dito. Pasensya ka na, anak. Talagang madadagdagan ka ng 4 years, 2 months hanggang 6 na taon. Kasi yan ang nakalagay sa Article 157 ng Revised Penal Code. Evasion of sentence yan. Kailangan talaga, wala na kaming magagawa dyan. Dahil yan ay batas.
Okay lang po yun, ginawa ko naman po yun.
Sasagot ka kay Senator Padilla? Sige, sige.
Okay lang po yun kasi ginawa ko naman po yun eh.
O, eh, bunuin mo na lang. Sayang, ewan ko naman bakit ang kaso lang nito, paano ka napunta sa maximum? Yun pala ang gusto kong tanong.
Karnaping.
Meron po kasi ako pending case.
Kahit na. Kahit kami pending case, ba't ka nagpadala ka ba doon?
Hindi po, eh yun po sabi sa amin eh, pag meron lang po pending, maximum daw po.
Ano ba yung mga kinarnap mo?
Ayo.
Ano ba na yung mga... Hindi, tama, tanong ko lang. Interesado lang ako. Yung ano mga klaseng kotse, ang mga kinakarnap mo?
Montero po.
Ha?
Montero.
Montero.
Opo.
Ano yon? Isang bukasan mo lang na ano?
Hindi po, sa kasama ko po yun eh. Ako lang po yung nagmaneho.
Ah, akala ko naman nakakabukas ka kasi marami nakaparada rito sa labas. <laughs> Marami Montero dyan. Biro lang yon. So hawak mo, ikaw ang driver, kinarnap mo na, iniuwi mo.
Opo.
Mahina yung abogado mo noon. Di ba? Nasoli yon?
Opo.
Mahina yung abogado mo.
Siguro po, Chairman, yun din po siguro ang mga dapat natin ihilingin sa bureau. Na yung mga ganong kaso, wag isama sa mga hardened criminal kasi kawawa din yung tao. Sa bagay, ang hirap magdesisyon sa ganyan sa sobrang dami po ng bilanggo. Ano, hayaan niyo po, magtutulungan po kami ni Senator Tolentino, ng aking idol, kung paano po namin makakausap yung aming mga kasama na kung paano mapopondohan pa na makapagpatayo pa tayo ng building. At sana ma-aproban na rin yung regionalization ng Bilibid. Yun lamang po, Chairman. Maraming salamat po sa inyo.